Ang lulutuin ko ngayon ay puso at atay ng manok. Masarap din kumain kasi ng ganitong ulam paminsan-minsan. At ito, lagyan natin ng iba't ibang klaseng spices, garlic, at saka onion. And then dagdagan natin ng 1 tablespoon of olive oil para hindi dry yung ating niluluto. At half a teaspoon of salt. Huwag lang masyadong marami kasi baka umalat, mahirap na. And 1 tablespoon of black pepper. Then 1 tablespoon of chicken mix. And then half a teaspoon of tandoori. Masarap kasi itong tandoori, maganda ihalo sa mga karne or sa mga manok. Ayan, at dagdagan natin ng provincial herbs. Ang provincial herbs ay maraming klase yan ng mga herbs. Mayroong basilic, parsley, etc. At ngayon ay haluin ko na ng maigi para yung mga spices ay maka-absorb sa ating puso at atay ng manok. Haluin lang natin. At pagkatapos ng halo natin ay iset aside natin muna, marinate ng mga 5 to 10 minutes para lalong sumarap. Diba? Okay, so habang naghahintay tayo sa ating minarinate, ay naghanda na rin ako ng aking talong or eggplant. Ayan, hinihiwa-hiwa ko na. Kasi masarap naman yung may gulay yung ating mga niluluto. Healthy naman pag may gulay. So tapos na ako naghiwa ng talong. I-set aside muna natin yan. At ready na rin yung aking baking dish. So isalansan na natin yung hiniwa kong talong. Ayan. Mas maganda kasi kung may kaunti na klaseng gulay. Depende sa gulay na nagustuhan ninyo. Ako po, gusto ko ganito. Yung iba naglalagay ng beans. At ngayon ay ilagay na natin yung ating mixture na minarinate sa taas ng talong.
Paminsan-minsan ko lang ito ginaluto pag requested kasi na-request lang yan nila kasi malambot nga pag niluto sa oven. Ayan, tapos na ang paglagay ko at ngayon lagyan na lang natin ng foil bago ilagay sa oven kasi kung walang takip madaling maubos yung sabaw, di ba? Alam naman natin yan. Ngayon, ready to go in the oven for 20 to 30 minutes. Let's go! Ayan, bumalik na. Ready, ready na. Lutong-luto na. Naghihintay ng kanin. Unlimited rice. At nagkaroon ng sabaw. Pero ganun talaga basta nasa oven kasi nagkakaroon ng moist. Yummy, yummy na. Ang katumbas ay unlimited rice. Thank you so much, everyone. Bye-bye.